Ito. Maggagawa kami ng rice puto. Isa.
Di ba marami na yan?
Marami na. Tama na kaya yan, no? Muna.
Kailangan ko pa kumulo ng coconut.
Ay, kailangan ikulo yung tubig? Oo, yata kailangan makulo yung tubig.
Di ba may warm naman tayo?
Oo. Sanda. Ganyan.
Mabango, di ba?
Mm.
Magic kasi eh.
Nagutom ako ah. <laughs>
Kailangan pa dagdagan natin ng tubig. Kasi di ba isang baso yung ano.
O, di Eh, tingnan mo muna kung kulang siya, di saka mo dagdagan. Yan. Lalagay namin dyan. Para madali namin ma...
Galing.
Ito na. Ala, tamang-tama.
No?
Saan yung
Kutsara.
namin?